Dito po tayo sa pwesto ng aking kaibigan na sakadorang mabait, masipag, si Dory po. Alamin po natin kanyang presyo o yung asking price ng kanyang upo. Tingnan natin kung balag o gapang, Taiwan, siling panigang, meron din po siyang siling talbos, talong, meron ding tawag dito, patolang palikpik, nalilimutan ko yung tawag, pati sitaw. Ito po yung aking mababait, masipag na kaibigan, si Miss Dory. Good morning, Miss Dory. Dory M. Ayan, tanong ko lang, magkano ngayon yung ating asking price ng ating siling panigang?
60.
Tingnan niyo naman yung siling panigang niya. Quality, quality, good na good. Yan. Tapos yung model pa niya. Pogi, si Machete. <laughs> Yan. Yung ating Taiwan. Yung Taiwan. 60, 60 rin to. Oh, yan. Parehang 60. Ano itong upo mo? Bala, gapang. Gapang, magkano si gapang na upo? Yan, natandaan niyo po ha. Mas mura ang gapang. To, 15 po, isang kilo, bali 10 kilo, 150. Itong talbos mo, kaganda ng talbos mo. Oh, napakamura ng talbos ngayon. Tingnan niyo naman. Tingala yata itong talbos na ito, no? Ayan, kaganda, malalaking dahon. Eh, yung patola natin palikpik. 300 per bundle, 30 per kilo. Anong talong to? Yan. May marami laging talong na tinda to. Mahilig sa talong to. Mucho, magkano yung mucho natin? Asking price. O, 35. Anong ano to? Anong sitaw? O, Bulacan White. Magkano si Bulacan White? Ha? One man. Ayan po yung naging unang friend ko dito sa Baksakan, ang sakadorang masipag, maganda, mabait, mapagmahal, di ba sir? O yan, meron tayong testigo, meron magpapatunay, may mag-abogado sa kanyang totoo yung sinasabi ko. Maraming salamat, Beshi. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa ating masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay March 18. Isang mainit na araw ng Lunes na naman po ang gagawin nating pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga gulay na kanilang kalakal ngayong pong araw ng Lunes. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget, at po natin kalimutan, subscribe ang ating YouTube channel, Dante V, para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Araw-araw po, dahil araw-araw po nagbabago ang presyo ng mga gulay dito. Wholesale by bundle po ang tinatanong natin, ang ginagawa natin pag-update. At ang turing o ang asking price lang po, hindi pa po ang final prices yan. Kaya tara, let's samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito ulit tayo sa ate baby ko. Marami pa rin siyang kamatis, no? Kamatis, okra, at siyempre yung pinaka-special ng gulay, sitaw. Lahat mawawala ng sitaw. Itong sakadoran to, hindi mawawala ng sitaw eh. Yan. Kasi talagang araw-araw may dumadating na sitaw dito. Di ba ate baby ko? Yung ganun sana.
33.
Kaya pala hindi nawawala ng sitaw si ate baby.
33, 350.
Ito yung mga kagulay natin na nagdadala ng sitaw. Good morning mga sir. Sir, taga saan bayan ba kayo?
Taga Talavera po ako.
Ah, taga Talavera, yan. Kasi sir, napuna ko sa sitaw ni ate baby, magaganda, good and quality, araw-araw yan. Galing pala ng Talavera, sitaw, Talavera pala yan. Bukod sa sitaw, sir, ano po ba yung mga ibang gulay na dala nyo?
Kalabasa. Kamatis.
Kamatis. Anong pangalan niyo, sir?
Rico.
Ah?
Rico po.
Oh, Rico. Parang si Rico yan lang. Rico yan. <laughs> Si Rico. Ano bang variety ng mga sitaw natin na dinadala dito?
Sa akin po, mariposa po.
Mariposa. Ito ba yung mariposa? Ito, mariposa. Yan. Yan, salamat po sir sa pagdadala. Magdala kayo lagi dito ng sitaw.
Good morning, Ate Baby.
Ay, good morning.
Natanong ko yung kagulay natin na si Rico. Yan. Yung ano daw, mariposa. Magkano yung asking ng at mariposa?
Nakapag-alis na ako ng mariposa. Yung mas maganda riyan, 130.
Oh, 130. Yan na. Yung mga kagulay natin na nagdadala dito, yung mga taga-Tumana na nagdadala dito, andi dito rin para bantayan nila yung mga produkto nila.
Marami nga akong tao eh, nakakabantay eh.
Yan. Ang dami.
Kasi kung magbenta ako malakas.
Oh, ayan nga. Kasi at least alam nila, ano.
Live. Kaya nga marami.
Bukod sa, oh, kaya nga, bukod sa mariposa, Ate Baby, anong sitaw to?
Eh yan, 140 asking ko niya.
Ano yan?
Bulacan pa yan.
Oh, Bulacan White. Yan. Siyempre, meron din siya. Ano yung upo natin?
Balag yan.
Balag.
230, 230 ako na ganito.
Ayan na. 230 yung balag kanina, 150 yung gapang. Ay, yung ano natin, ampalaya. Ano ampalaya yon?
Eh, ang asking ko din 100, yung tao din 90, hindi ko pa binibigay.
Saan? O yan, mataas talaga yung ampalaya natin ngayon.
Maganda eh, oh.
Bukod sa mariposa, Bulacan White, ano pa ba mga sitaw natin meron?
Yung ala akong green ngayon.
Oh, walang green. Ayun, dalawa lang.
Puro mariposa at Bulacan.
O yan. Itong sili nating panigang kahaba.
65 ang asking.
Oh, 65 ang asking. At yung wala nating ano, ayan, yung kamatis natin.
Eh, 23 yung pinakamahal.
Yan.
Tumaas.
Ah, medyo umangat naman siya. At siyempre ang isa mataas natin ngayon itong ano, itong okra, oh.
Yung maganda, nakakot na. Okra, 90 naman binigay ko yan.
Yan, 90 talaga yung ano.
Hindi kagandahan.
Hindi pa kagaganda niyan, hindi pa kasing ganda niya.
Yung maganda, 100 talaga.
Yung talagang maganda yan, sandaan yan. Natanong na rin natin sandaan talaga. Ah, Boss Rico, yan. Ah, <laughs> maraming salamat sa pagdadala niyo ng sitaw. Ah, galingan po natin pagtatanim para maraming aanin. Yan. Dito lang po ang baksak sa ating palengke ng sangitan. Salamat po. Yan na. Kung may mga kagulay tayo na makikita natin, sana makausap natin sa kanilang mga gulay na variety. Ate Baby, ah, salamat. Eh dito, kay ano, may talong siya. Ang daming talong. Di ko alam kung anong klaseng talong yan. Tatanong natin yan kay Marinela. Talong, pipinong bakla, at pipinong puti. Tatlo. Tatlong ano, tatlo yung gulay ano natin. Dito na ako dumaan sa ano sa likod. Hanggang di pa busy si Marinela. Marinela, magkano yung pipinong puti natin? 35. Sa bakla. 40 kagaganda na pipinong bakla ni ano ni Marinela. Eh yung talong, ano ba talong sir yan? Mucho, pare ka, mucho, macho. Magkano yung mucho natin, Marinela? Wala pa. Magkano ituturing mo dyan sa palagay mo? 45? O 35. Mas mahal pa pala yung sinabi ko, 35. Salamat. Ayun, ang dami namang hakot ng <laughs> talong mo. 10 yata sila.
Ano lang kaya talong?
Dito tayo kay Maymay, ayan. Ayan, ito pala yung ganito. Ito ba yung kamoteng pula? Ayan, pero yung loob niyan, puti. Pula, kamoteng pula, sa nagtatanong. Ito po, kay Mylene din, meron din pala, kay Maymay, ayan, oh. Magkano po isang bundle ng ganyan?
250 po.
Oh, 250 po kung tinatanong po. Asking price po yun ay yung touring. Hindi po yung my final prices. Kasi po, ang touring po, ang asking price, nababawasan po yan pag tumawad yung mamimili. Yan po, ma-idea na po kayo kung magkano yung pinaka-asking price niya.
Ha?
Yan.
Hindi ko napapansin eh. Bumiyahe ba?
Tanong din natin tong sampalok.
Bumiyahe ba?
Diyan nga, ayan na.
Hindi ko nakikita. Maliit kasi.
May yung sampalok natin, magkano?
220 po.
Parang gumaganda yung kutis mo, may dito. Hindi ka nainitan dito, ano? O talagang lahi mo lang yan, yung makinis yung, ano, yung balat, ano? Ito nga na natin, itong ube.
300.
300. Sa Taiwan natin malaki.
250 po.
250 sa medium.
200.
200 at sa small.
150.
Yan ha. Tandaan niya po, lagi po tayo nag-update kay Mylene. Araw-araw ko kay Maymay, araw-araw yan kasi nga may nag-request po. Ayan.
Dalawa, nako na.
Salamat, May.
Thank you po.
Ayan po, pag ganito pong alas 10, nagdadatingan na po yung mga gulay natin. Sa nagtatanong po, marami po nagtatanong sa mga bago nating subscriber sa YouTube, mga followers sa FB. Ang dating po ng kasagsagan ng mga gulay dito, alas 9, alas 10. Bukas po tayo ng mula Lunes hanggang Linggo po. Yung nagtatanong kung anong oras na bubukas, mga alas 7, alas 8 bukas na po ito. Pero mga ganong oras, wala pa masyadong gulay. Pagdating po ng alas 9, alas 10 yan, maraming gulay yan. Nagsasarado po tayo ng hapon. Minsan, meron natitirang sakadora dito alas 4, alas 5. Pero sarado po ang ating baksakan sa gabi. Wala po tayong gabi. Ayan po, nasagot ko na naman ang inyong mahiwagang tanong sa ating pagbibideo. At ang ating baksakan po, narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte, malapit po sa tahanan ng ating masipag na kapitana, si Madam Kapitana Myra Lopez. Ang visible po o ang pwesto po kitang-kita dito sa ating baksakan, itong maisan ni Sir Marco. Pag dumaan po kayo, ay ang entrance lang po, dire-diretso bandang gitna po, makikita niyo pinakamalaking maisan ng asindero natin si Sir Marco. Yung quality, good na good na mais. Ito po si Sir Marco. Yan. Ilan taon nga, Sir Marco? 42, 43?
35.
35. <laughs> Ano yung mais natin ngayon, Kuya Marco?
Puti.
Puti, magkano yung puti?
34.
34. Yan. Yung ano natin, yung dilaw.
Wala eh.
Wala, wala dyan. Ayan, puti lang ha. Ayan na. Ito po una natin mapapansin yung ano niya, yung mais niya. Dahil yung kanyang pwesto punong-puno ng mais. Siya lang po yung pinakamaraming good quality na mais na tinda dito sa Baksakan. Walang iba kundi si Sir Marco. Hello? Ganun sa atin. Back to the place, same place na naman tayo. Yung sa luya, sa gabing sinibuyas. Pero tanungin muna natin yung luyang good na good kay Madam Analo. Madam Analo, good morning. Magkano yung good na good nating luya?
Yan pong partida po na yung 75, pero may 90 pa po.
Oh. Yun, yung pinakamaganda talaga, yung good na good, 90. Pero yung ginawa niyang partida niyon, 75. Meron din 65. Eh, yung dilaw natin, 35.
35.
Ito ang ano natin, gabing sinibuyas.
11.
O, 1-1, di pa rin nagbabago ang presyo. Siyempre, ang galyang natin na puti ay gabi. Magkano yung galyang? 480, yan. Si Madam Ana do, ilan taon ka na dito? O yan o. Medyo napansin ko nitong lately lang. O, noong isang linggo lang, medyo nangangayayat po. Dahil may sikretong ginagawa. May diet secret siya. Ayaw niyang sabihin ang kanyang diet secret. Ang laki po ng pinayat. Oh. Ito may nakita tayong papayang hilaw ito, no? Magkano po yung papayang hilaw natin? What? 12, yan. 12 per kilo, 12 per kilo, and 120 per bundle. Tingnan nyo naman kasi napakalaki ng papaya niya. Good na good ang papaya niya. Salamat po. Ayan, dito tayo ngayon sa ating gulay na magagandang gulay Bagyo. Dito kay La Boss J. Yan, may bumibili sa kanya.
Ang liliit.
Good morning, Boss J.
Yes po.
Boss J, alamin po nga natin yung asking price ng ating repolyo ngayon.
Repolyo po, 280 na po tayo nag-out.
280 ang ating repolyo.
270.
Yan, hanggang 270. Siyempre, counterpart ng repolyo yung pechay Bagyo.
Pechay po, 280.
280 at meron din siyang mapuputing labanos.
Sa Labanos po, 18.
18. Sa keros po natin wash na wash.
63.
63, 630 sa sayote.
25 po ang asking.
25 ang asking.
Wala pong natutuloy pa.
Ayan. Eh sa patatas.
Patatas po, 85.
8.5. Yan. Maraming salamat, Boss J.
Sige po.
May nakita ko dito sa kabilang cauliflowers. Boss, magkano yung cauliflower natin?
55 na lang po.
O, 55. Ibig sabihin, mababa na yun kasi merong 55 na lang. Siguro nung nakaraan yan, 60, 65. Kaya ngayon, 55 na lang. Kaya pag sinabing na lang, bumaba. Yan. Dito lang po ang presyo nila dito sa exit. Malapit sa exit.
Yan, maraming salamat nga. Wala na naman isang kaibigan ko.
Kaalis lang.
Kaalis lang ba? Saan na naman nagpunta?
Nagkakot ng palay.
Oh. Ayan, sipag naman talaga ng taong yun. At siyempre, dito kay Lani po sa katabi nila, yung ginagawa nating lumpiang sariwang gulay na singkamas. Ito po yun. Oh. Dito lang po meron kay Madam Lani yan, itong nakabundle na to. Madam Lani, saan po ba galing singkamas natin ginagawang gulay? Po? Oh, Cherlac. Yan. Medyo islang na rin to, Cherlac. Kasi ito, pag nagbabakasyon to sa US, yan, mga ganyan. Kaya Terlac. Kaya pumuputi na rin si Madam Lani. Ito ano natin, itong panghimagas natin ganitong singkamas. 120 ito, masarap eh. Limang tali yan. Hiwain natin ng pabilog, tapos lagay natin sa rep. Magawa tayo ng bagoong na sausawan, napakasarap niyan, oh, di ba? At talaga mas maganda, maganda pa sa katawan, di ba? Oh. Salamat ulit, Madam Lani. Pumuputi talaga ang aking friend. Tisay na, naging tisay pa. Ayun, salamat. Eto, natiyempuan natin kabubukas pa lang. Kasi pag maya-maya lang, napakapuno na to. Pati dito sa VIP, wala kang mapapasukan. Ayun labas, ito yung VIP. Good morning po, Madam Donya. Madam Donya, kamusta na po yung ating bentahan ng masasarap na ulam? Yan, siya po kasi yung pinakamaraming ulam na tinitinda dito sa ating baksakan. Kaya yung mga sakadora, sakador, mamimili dito po bibili. Ayan lang po yung exit, tapat lang po. Ilan po tayo meron tayo ngayon? Oh, 8 daw. Napakasarap. Yummy, oh. Eh, ilang kilong bigas ang nano natin sa isang araw?
Nasa 30 pa rin.
Oh, 30 pa rin, no? Wala pa rin pagbabago. Malusog pa rin ang ating kaibigan. Mayaman pa rin at mabait. Maraming salamat. Ayan po yung kanyang VIP. Ito po, yan, nagbas na siya. Ayan po yung ating pinaka-entrance yan. Maraming salamat. At ang kanyang katuwang, ayan. Na napakasipag din, ano. Okay. Pumunta kayo dito sa dulo at dito kayo kumain ng inyong tanghalian. Dito sa aking mabait na ate, si Ate Bioli. Nakita ko kasi maganda yung sigarilyas ng Ate Bioli ko. Ano? Ate Bioli, magkano yung sigarilyas mo ngayon? Asking price. Ah, good morning. 80, oh, dati 90, ngayon 80 na lang. Bumaba ang sigarilyas natin. Si Ate Bioli parang dito matanda ate. Oh. Bata pa rin yung, masigla pa rin, active na active pa rin katawan. Kasi nga, andi dito tayo sa baksakan. Pero pag sa bahay ka lang, nako.
Kasi po walang kita.
Oo. Ah, malungkot lang siya, walang kita. Ito ang anak mo naman, si LG Juju naman, mamaya ito punong-puno ng mustasa at pechay. Wala pa, maaga pa eh. Yan ah. Salamat, Ate Bioli.
Ay, good morning. Diyan yung peche natin, ano oras darating?
Andiyan na po sa daan, nasa Vergara Highway na po.
O, nasa Vergara Highway na. Magkano yung peche natin ngayon?
250 po.
O, 250 sa mustasa.
Ang musasa natin ngayon ay 435.
Ayan, 430. O.
400 po.
Ah, 400.
35, ganun.
Ayun. Ang mustasa natin, 40 to 35 per kilo, 400 per bundle o 350 per bundle. Sa pechay, 250 per bundle. Yan. Mamaya-maya puno ng ano to pechay. Kaya lang minsan kasi tapos na kasi ang mag-video pag dumadating. Kaya tinatanong ko na rin yung presyo. Yun. Salamat. Ayun, ganun. Ganun sana kumaway pa. Dito may nakita ako magandang bonito sa kay Madam Lorna. Ma'am, magkano yung bonito natin ngayon asking? Kaganda yung turing natin, magkano? 40. Napakamura natin ng ating ano. Pero minsan naalis niyang 35 lang ano. Turing lang yun kasi nga pag turing o yung asking price, nababawasan talaga. Salamat. Ayan, natanong na natin yung pipino eh. Pero kay Ate Ellen, magkano yung pipino bakla natin?
Eh, 30 na nga lang, eh, ayaw pang mabili.
Oh, 30 daw, natatakot pa ni sila. Ayaw mabili. Ay, kaganda naman ang sili mo, Ate Helen. Magkano yung sili natin?
Eh, asking dyan eh, 60. Ewan ko kung bibigay.
Oh. Yan, ang turing niya o asking price 60. Pinapakiramdaman niya kung bibigay daw.
31.
Yan, salamat. Dito si Ate Nene, mayroong bayabas. Amoy na amoy yung bayabas. Oh. Alamin natin. Yan. 80 ngayon yung bayabas. Amoy na amoy, oh. Kagaganda. Tingnan nyo. Quality and quality, oh. Oh, ang ganda. Ang sarap panuka yan. Doon sa kabila, papayang hinog at hilaw. Dito naman papayang hinog. Doon sa magkano yung hinog natin ngayon? 20, ganun pa rin, 200 per bundle. Eh, yung ating puting mais, 37. Wala kang dilaw? Walang makuha ang dilaw, kaya puti pa lang. Baka may magtatanong ng dilaw dyan. Pero magtatanong pa rin tayo sa iba. Kung meron tayong makita, i-update natin. Siyempre, ang aking pinaka-best friend dito sa ating baksakan, si Ate Ambet ko. Tanong natin. Ate Ambet, magkano yung puso mo mapagmahal?
15 lang po.
15. Ito ang ano natin, sibuyas na puti, local.
Lima po ba yung nasa ano?
Ayun na, may local siyang sibuyas.
Lima ba kaya Ate Ambal?
Tanong natin.
Ilan pa yung natira? Na po yan.
Ah, reject na. Ah.
Kunin mo nga yung pan.
Magtanong tayo sa hindi reject.
Ilista mo nga yung kay Ate Melba.
Salamat. Pero nagdadatingan pala yung gulay ni Ate Bunso. Pero tingnan natin yung Sultan. Ate Bunso, magkano yung Sultan natin ngayon?
18. Yun. 80. Ayun, kagaganda ng pipi, ano, upo. Ano yung balag?
Yung balag yun.
Eh, ito gapang, magkano yung gapang?
May gapang ating ko dito o sa Kunda.
8. Napakamura. Eh, yung ano natin, yung balag.
Balag na yun, 15.
15, yan. Napakamura ng ating mga upo dito sa ating baksakan. Hinahanap ko yung mga amoy asim ng kalamansi. Dito lang pala meron. No? Madam, magkano na po yung isang bundle natin ng kalamansi ngayon? Asking price.
Isang bundle na kalamansi daw, magkano ngayon?
Eh, madam, magkano yung isang bundle? Ay, mababa. Dito po yung kay Madam Ibiang. 850, 800. Yan. Kay Madam Ibiang po yan. Ayan, nakita ko kasi yung ano, yung tinanong ko yung patola ni Ate Ini. 30 po, isang kilo, 300 per bundle. Tanong niya sa akin, baka gusto ko raw dumukot ng isa o dalawa. O syempre naman, napakasarap yun. Dudukot ako. Nako, magsisisi siya at dudukot ako. At syempre, hindi mawawala sa ating pag-update ang mani. Ang mani ni Boss Ed. Yan o. Ano, kagaganda ng mani ni Boss Ed. Alamin natin magkano ang per kilo ng kanyang mani. Yan. Antayin po natin, may kausap eh. Boss Ed, magkano ang kilo ng mani natin ngayon?
Kilo natin naman eh, 75.
75. Yung mangga natin hilaw.
Yung mangga doon sa medyo maliliit, 40.
40 yung malaki.
Yung malaki natin, 60.
60. Yan. Maraming salamat, Boss Ed. At siyempre yung ano, katabi ni Boss Ed, yung pinakamaraming ampalaya dito kay Ate Mirna. Ate Mirna, ano yan? Galaxy at Mestiza.
Mestiza po.
Magkano yung mestiza natin ngayon?
Eh, 75 po ang asking.
Ay, medyo bumaba naman.
Di po.
Yeah. Dati kasi 80.
Conforme po.
Ah, kung pag maganda, 80, yun. 90, ganun ano. Kasi malang, ano natin, pala yung good na good, 90, ganun, 80. Ito, conforme yan. Dito yan kay Ate Mirna. Salamat, Ate Mirna. Yan. Ano pa ba ang di natin na-update? Ngayon po sa mga di ko na-update, na-update na po natin yung pechay, pati yung ating mustasa. Kaya lang, presyo lang po. Kasi padating pa lang yung pechay. Pero tingnan din natin kung aabot tayo mamaya. Mag-update naman ng sibuyas. Siyempre, dito tayo kay Madam She. Ay, swerte tayo. Andito yung dalawang magandang big buyer na ating baksakan. Ayan. Kagaganda ng mga big buyer natin. Good morning, Madam She. Ayan. Kaakit-akit yung dating ni Madam She.
Siyempre, kakit Kasi mayroon na pag-ibig.
Kaakit, ay, may pumapag-ibig ba ngayon? Kaya naman pala, ano siya ngayon, yung blooming ano, pumapag-ibig.
Tumatawa ko talagang gano'n.
Madam Cheryl. Oh, kaya pala, ang gaganda mo naman.
Ayan, namumula na nga.
Oh, oh.
Ayan, tinan mo.
Tapos yung suit pa niya talagang kaakit-akit. Oh. <laughs> Huwag ka nang tumawa, eh, nakakasira yung tawang mo eh. Ang pangit yung tawa eh, oh. Madam Cheryl, magkano yung ano natin ngayon, sibuyas na ating puti?
300 po.
O, 300. Sa pula natin,
310. 440.
440. Yan. Yung super white natin bawang,
770.
770. Yung kanso.
Isang super white, 700.
Yung kanso,
Tanso po, 720.
720. Yung munggo, nalabo, 25 kilos yung kintab.
Munggo, 17 po. Kintab, 158.
Yan, maraming salamat po Madam She. May tatanong po ako sa kanya pero off cam. Dito sa Tokayo ko, napakadami niya magagandang kamatis. Tokayo, magkano yung kamatis natin ngayon?
Sa 8 na tuloy.
Oh, kagaganda. Saan galing ang ano natin, kamatis?
Gabaldon.
Gabaldon, yan, 18 na tuloy. Yan, oh, ganda, oh.
Sa 8, 20 yung
Ay, oo, gaganda. Salamat, Tokayo. Dito tayo kay Rose, siya lang may dilaw ngayon. 28 ang asking price. Yabang, may nagpapakuha pa sa atin, oh.
Ay, mapahanap mo ng mga papangasawa ko Dante yan.
<laughs> Oo nga, nagaganon pa, kumakaway pa eh. Boss Oji, magkano yung puso natin?
150, sir.
O, 150, bumalik sa dati. Yung ating ano, galya na puti.
Ayan, 40, 43, sir yan. 430.
43. O, yung galyang puti. Wala kang ube.
Meron, kaya lang, hindi pa nakapag-bundle.
Okay. Magkano yung ube natin?
Pero 450.
450. Yan. May naghanap kasi kahapon. Linggo kahapon yung kahapon eh, naghanap.
Meron ako ro, 1,000 kilo, hindi pa lang naayos.
Oh, sayang kung kahapon sana. Dito po, may naispatan tayo. Ay, kagaganda naman ang mustasa ni Madam, oh. Tingnan nyo naman, oh. Good na good, oh. Quality quality yung dahon. Ang ganda, oh. Yun, tanong natin, alamin natin presyo. Madam, magkano yung ano natin, mustasa ngayon nga natin?
45.
Oh, tama, 45, kagaganda. Wala pa tayong pechay.
Pamaya-maya po.
Mamaya-maya yung pechay ngayon.
Benching ko po alas na.
Oh, 25, yan. 25 ang pechay, ito mustasa, 45. Yan po, ah. Hindi na po natin siguro maantay yung pagdating ng paycheck kasi nga po, eh, ito na po yung huli kong ano eh, video. Medyo mainit na po at uuwi na po tayo.
Ito pala may pechay. Oh. Ay, may pechay po. Ay, ito. Boss, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price.
Asking price, 20!
Ayun, ganun sana mga sagot. Napakalakas, napakalinaw. Pogi pa yung ano.
Kita pa ako ng mga kalon niya.
Pogi pa. Oh, ay, may kalunya pala ang tinatago ito. Bawal, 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 ano. Bawal kuhanan. Salamat. Ayan po, nakuha na natin kung magkano pechay.
Ilang pechay mo? Dalawa natin.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V, para naka-update po tayo sa mga presyo ng gulay dito at pahabol po. Di pa po pala natin na-update itong ano, Suprema. Kay Boss Junjun, kay Brother Junjun. Brother Junjun, magkano yung ano natin, Suprema, yung malaki per kilo?
20.
Oh, 20, napakamura pa rin. Ayaw umangat ng ating presyo ng Supremang kalabasa. Yan. See you po again tomorrow. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. God bless us all.